Hello, assalamualaikum sa mga lahat po na nagtatanong kung saan ba yung STARJEWELLEY. So ito po yung harap niya. O Osol po, ito po yung harap ng STARJEWELLEY. So yung papasok ka dyan, pakanang lang, isang ano lang, isang tindahan lang, Osol, STARJEWELLEY na yun. Klase ng mga bangles, no?
Pag may tinatanong sa'yo, dito ka na pumasok para wala ka ng sakit sa ulo dyan.
So ipakita natin, ipakita natin.
Para wala kang sakit sa ulo dyan. Ito, meron tayong Facebook, meron tayo ng sa online, meron tayo sa TikTok.
Ayan, paki-scan lang.
Pwede sila magkatanong dito sa WhatsApp, alam niya yan. Ayan na, ito.
So explain mo sa kanila <laughs> kasi marami
Mag-WhatsApp na lang kayo po kung gusto niyo magtanong-tanong dyan. O kaya sa Facebook po.
para malaman nila. Thank you. Bali, marami na pumunta dito.
Marami, matagal na yon. Hindi naman ngayon lang.
Tagal na yan.
Dapat bumili ka na ngayon, ha? Dapat bumili ka na ngayon.
Oo, bibili ako.
<laughs> Sige.
Kasi pumunta ako dito kasi sinend ko yung location.
Tama na. Aba, aba.
Sinend ko sa kanila yung location. Kailan ba yung raffle natin?
Bukas.
Ah, bukas na yung raffle.
Oo.
Oo, so ano ba yung
No.
ano ba yung tawag doon? Paano ba sila sumali sa raffle?
Pag bumili sila ng 500 pataas.
Pa 500 pataas lang.
Aba.
So pababa ng 500 hindi pwede sila sumali.
Hindi na, sir.
Oo. So masyadong busy po si.
Isip mo.
Ano ba yung pangalan mo?
Si Hani.
Si Hani.
Hani Batong Bakal.
Batong Baka. <laughs>
Hani, my love so sweet.
So, siya po ay napakagaling niya magtagalog. So siya po yung nakikita niyo. So sa ano ba yung magandang ano?
Ito.
جوان جوان علي
Yeah, Brad.
Ito.
هذا الشيء دخل راسه.
Boss, sandali lang. Customer muna. <laughs> Brad.
ولا لا.
Pwede ka na.
Ano to? Bracelet?
Bracelet.
Ayan.
ها؟
6,000.
لا عضل.
Akala ko.
Kaya kumusta?
بوتي بوش
Kumusta ka?
Ayaw mo ng gansa?
بوتي
Anong pangalan mo?
Rob.
Ah?
Ang gusto mo na ibang style.
<laughs>
Ay, alaikum salam.
So, ayan, oh.
ايش قال لك؟ قال لك شيء غريب. انا
So, ayan. Nandito na yung mga location.
يعطيها سوا.
Okay na?
Sila khalas mga.
Kumusta? Mabuti. Mabuti.
<laughs>
So napakarami niyang customer, busy-busy po siya.